Kasama natin ang ating mga K9 dog. Ang laki ng aso. Bull Terrier! Go! Napakapuno dito. Layo lakadin.
Nako, eh, hindi na ito sa 150 taon.
Itong balong ito?
Oo. Eh, kinagis nito ng mga natatay eh, saka ng mga lolo tiban.
Ay, sino nagawa nito, Ma'am Sir daw?
Eh, hindi ganito yari na, ito yung bato.
Ah, anong panahon ito?
Batong malaki na kaunti sa panghilod, hanggang din eh.
Anong panahon ano ha? Hindi po kaya, hindi pa ganito kalaki.
Pinapalitadahan ito ng kaunti, pati yan. Kaya, hindi lahat, hindi. Pati saka, Oo, nung mga panahon lang nakuha rin dito.
Ah, dito rin nakuha. Kita ko sa inyo yung aming balon na panahon pa ito ng Hapon. Ayan. Dito nagsimula ang gera at dito sila umigib. Dito sa aming balon na napakalinis. You know, bukal. Bihirang-bihira lang ang meron ganito. Oh. Bukal yan, bukal. Napakalinis oh. Oh. Ganyan mo.
Ha?
Ganyan mo. Haluin mo. Oh. Linaw. Malaki yan. Hindi naubusan. Oh.
Iyo, saan pa?
Okay.
Ha?
Oo. Langoy. Pinaglangoy yan, ang kat. Yan. Sarap. Walang tabo. Oh, sarap. Ayos ka? Ha?
Wow, libre la.
<laughs> Sarap, malamig. Ito ay kaya umalis ang Hapon ay nakapang-iwang ng dahon ng lipa. Yung dahon. Ay sabi na po na, walang yan katay. Pati dahon inalaban ah. Ay, kaya umalis ang Hapon. Ano, napakalaki ng balitay. 10 taon, hindi mayapos, puno ng tilas. Oh. Ano, ligo pa.